Para po sa ating balitaktakan ngayong umaga.
Yeah, pag-uusapan natin yung mga road accidents, uh, particularly na kinasasangkutan ng mga bus na naman.
Oo, sunod-sunod na naman kasi, di ba?
Bus na naman, ayan na naman.
Kaya ho, kung gusto niyo makisali sa ating balitaktakan, maaari kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo.
Mm-hmm.
I-dial niyo lang ang alin ba sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede lamang pong tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Sa tala po ng P N P Highway Patrol Group, pinakamarami sa mga aksidente sa kalsada na naitala mula two thousand seven hanggang twenty twelve, dulot ng speeding, overspeeding.
Speeding, overspeeding.
Ayan.
Sa kabuuan din, human error ang nangingibabaw na sanhi ho ng mga aksidente sa kalsada.
Kaya kasama natin ngayon para himati, himayin ang isyong yan, si Police Senior Superintendent Rayben Sindac, Deputy Director for Operations ng P N P Highway Patrol Group. Good morning po, sir.
Officer, good morning, sir.
Good morning. Good morning, uh, Susan at Joel at sa lahat ng mga giliw niyong manonood.
Mm-hmm.
Thank you for coming us, uh, coming over and uh, joining us today.
Uh, para makipagbalitaktakan din sa atin, makakasama natin si Professor Roland Simbulan, National President ng Families of Road Victims and Survivors. Asawa po niya ang profesora ng U P Diliman at veteranang mamamahayag na si Chit Simbulan na namatay sa isang road accident dalawang taon na, magdadalawang taon na
Si Ma'am Chit. Mm-hmm.
Yes, sa Mayo.
po, ano? Sa Mayo, this coming May.
Mayo.
Good morning po, Professor.
Ah, good morning.
Professor.
Good morning. Ayan, ako. Eh, dalawang taon na nga po, ano? Magdadalawang taon na matapos yung aksidenteng uh, naging dahilan ng pagkamatay ng inyong asawa. Paano ho ang, ang ating ano ngayon, ginagawa hong pagsubaybay para matiyak na wala na hong mga magiging ganito pang mga biktima?
Well, mula nung naganap yung uh, naganap na road crash, no? Tawag namin road crash, hindi road accident, no?
Road crash. Oh. Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, uh, ako at kasama yung ibang mga families and survivors ng uh, uh, road crashes, uh, kasama si former Bulacan Governor ano, Obet Pagdanganan, no, and others.
Robert po. Mm-hmm.
Uh, uh, nag-organize kami ng ano yung itong asosasyon, no, uh, fa- tawag eh Families of Road Victims and Survivors.
Oo.
Mm-hmm. So we've been meeting at the same time, siyempre pag you, you share the same experiences, no, emotionally nagtutulungan kami para kaming support group, and we have
Mm-hmm.
Support group.
become a support group and advocacy group for road safety.
Mm-mm.
Kaya uh, simula kahapon, uh, ngayon uh, at hanggang bukas, uh, we are participating in this Asia-wide uh, uh, Global uh, Road Safety Partnership Conference na ginaganap ngayon sa Diamond Hotel dito sa Manila.
Mm-hmm.
Nagsimula kahapon, magkasama nga kami ni Superintendent.
Ah, oo.
Uh, and uh, ang ano nito, layunin nito, mag, kasama dito yung mga from twenty countries, no, in Asia, uh, mga government agencies involved with road safety and transportation, mga N G Os, no?
Tsaka similar ano, similar support groups, uh, nag-ano kami, nag-exchange kami ng experiences, no,
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Mm-hmm.
para ma-improve yung ano nga natin o paano ma-educate yung yung ating mamamayan, no, tsaka yung ma-enforce talaga yung mga batas, no, na on road safety.
Mag-observe. Mm-mm. Mm-mm.
Kasi uh, ang Pilipinas kasama itong karamihan ng bansa ngayon sa mundo, I think one hundred seventy-eight countries, we are signatories to the U N Convention on uh, uh, Road Safety. In fact, uh, may itong darating na Mayo, uh, meron ano kasi tayo eh, meron kasi dineclare yung U N na dekada, decade
Mm-hmm.
Mm-hmm.
for road safety, in which we have a commitment nagsimula noong two thousand eleven until two thousand twenty.
Mm.
So, ang target ng United Nations tsaka yung nag-commit dito para maano sana, even by half lang yung victims, no? Kasi one point three million people die all over the world, no?
Mm-hmm. Mabawasan man lang.
Because, uh, annually because of
Mm.
Annually, yeah, because of road accidents.
road accidents.
Mm-mm.
So imagine one point three million people.
My goodness.
Namamatay dahil sa aksidente sa kalsada.
And and many of them are productive people like my wife, no?
Oo.
Yung ano sila, very mga
Oo nga, opo.
Mm-hmm.
professional,
Mm-mm, mm-mm.
Okay.
no?
Uh, speaking of en- enforcement, what else can we do, uh, Colonel? Uh, mukhang may problema ho talaga sa, ano, sa attitude ho ng mga drivers po, particularly uh, bus drivers, dahil uh, doon sa dalawampung libong pumasadang mga bus nung nakarang taon, three thousand ang na-involve sa aksidente.
Mm-mm. So, talaga may problema tayo sa driver.
Yeah. May problema din po tayo sa driver.
Mukhang may problema, oo.
Pero actually, Susan at Joel, kailangan ipaalala po natin sa mga manonood po natin na ang traffic po ay may mga various sectors po yan.
Mm-mm.
We have, uh, kailangan ipaalala natin yung basic three E's ng traffic, which is education, enforcement, and engineering.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Dinagdagan pa nga ng dalawang E yun, which is uh, environment and economics.
Oh. Mm-mm.
Okay.
So pag yung tatlo po yun ay nagkaroon ng magandang uh, interaction o pag uh, may magandang compliance po tayo doon, uh, nagkakaroon tayo ng mas maayos at ligtas na traffic situation or traffic
Mm-mm.
Mm-hmm.
management.
Mm.
Mm-hmm.
Magsisimula kasi nga po sa education. Pag ang lahat ng drivers po ay properly uh, educated, tapos napoprocess po properly, and then sunod niyan, uh, enforcement na lang to keep
<laughs> Educated, oo.
Mm.
them uh, to, uh, in line, di ba?
Mm-mm.
Tapos sunod niyan, siyempre, yung engineering, yung road networks po natin, eh kailangan maayos din.
Mm-mm. Kasi gaya yung sinasabi ng I M B O A, yung mga i- ibang aksidente, hindi naman yung bus driver ang may kasalanan.
Mm-hmm. Ang problema naman daw, mm.
Ah, sila yung binangga sa likod, yung mga ganong klase ba?
Yes, oo.
So parang mukhang may problema talaga din yung mga motorista natin. Kailangan talaga.
Boho, babalik ko parati tayo doon sa tatlong E na yon, tatlong E yung.
Mm-mm.
Sino ba bangga sa, sa kanila sa likod? Bus din.
Hindi, parang ano, parang pick up din yata. Parang pick up din eh. Oo, sabi ng I M B O A.
Oo.
Kasi yung fixed salary nga naman, pinapatupad na raw nila eh.
Mm.
So hindi na yun yung na naghahabulan pa sila.
Hindi na yun ang ano, punot dulo.
Oo, oo.
Oo.
So mukhang may problema talaga din yung iba nating motorista.
Mm-hmm.
Mukhang attitude daw, Professor.
Opo.
Do, do you agree?
Well, it, it should be, road safety should be a concern of, for all citizens, no?
Mm-mm, mm-mm.
Yan, oo.
Kaya nga yung aming organization, together with other government agencies, tsaka yung mga ano dito, mga stakeholders, no?
Mm-mm.
Gusto namin gawing isang karapatan ang road safety, no?
Oo.
We, we should consider it as a right
Mm.
Mm-mm.
because all of us are road users, no?
<laughs> Walang hindi dumadaan sa atin sa kalsada.
Uh, pedestrians tayo, kahit na
Tama, oo.
Mm-mm.
wala tayong sasakyan, pedestrians, cyclists, motorcyclists,
Mm-mm. Mm-mm.
Ayan, oo. Gumagamit ng kalsada yan eh.
at saka yung mga gumagamit ng sasakyan. So, every day when we go to work, to school, no, talagang ginagamit, eh, eh, why, why, why should it be a risk, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Just to go out and use the road, no?
Mm.
Oo,
Mm.
In fact, uh, kaya nga dapat uh, conscious tayo lahat dito sa ano natin, yung safety, no?
oo. Road safety, oh.
Eh, whether we are pedestrians or uh, motorists, no?
Mm-mm.
Alright, uh, sa, batay ba sa datos ng uh, H P G, uh, Senior Superintendent, uh, yung pa rin bang Commonwealth ang pinakadelikado?
Killer highway.
Isa po yon sa mga malalaking kalsada na nagiging source ng traffic accidents.
Isa.
Mm-mm.
Ang generally, it is the expressways, that's N L E X, S L E X, Skyway, that are other major sources of uh, traffic accidents, pati na rin ang mga national highways.
Mm. Actually, sinasabi nila, pagka daw malaki yung lugar, like Commonwealth, malaki yung playground, mas mabarumbado daw ang mga driver dyan.
Yes. May tendency kasi silang parang ma-tempt na mag-overspeed, which is
Kasi maluwag kasi, maluwag. Mm-mm. Mm-mm.
Okay.
one of, as you see sa statistics natin, one of the major causes.
Uh,
Eh, kaya yan yung susunod dahilan kaya naglagay ng speed limit ang M M D A.
speed limit, oh.
Dahil sabi nga nila, ba, araw-araw may aksidente sa Commonwealth.
Yes.
Kaya lang, syempre, hindi mo naman twenty-four hours na masusubaybayan yan, Susan.
At least, na,
Yung, uh, yung speed limit na yan, yung uh, papatupad.
mm. Oh, well, at least sa umaga, di ba?
Mm.
Mula alas sais ng umaga hanggang... Mm, mm.
Babalik na naman po tayo kasi sa driver, yung responsibilidad niya na dapat uh, magtimpi siya na hindi siya matuksong mag-overspeeding.
<laughs> Mm-mm.
Mm.
Kasi pag maganda yung kalye, parang ang sarap magpatakbo ng mabilis eh.
Eh kasi,
Normal ho talaga sa human ano yon.
oo, naku, like ang Commonwealth, eh, nine, tig nine lanes yata eh.
Mm-mm.
Eh, di ba si Ma'am Chit papunta lang doon sa isang katabi.
Yeah, oo. Technohub. Mm. It
Techno Hub
Oo, papunta lang.
was on the way, oo.
lang, tatawid lang eh, di ba?
Mm, tatawid lang eh, di ba?
Tapos na,
Yung, uh, hindi, dito tawid. Yung ano niya, yung, yung taxi kasi kakanan na sana, eh may
Yung taxi. Mm.
oo.
dalawang buses na
Uh,
Yung taxi and that, oo.
nagkakarera, pinagingan muna yung taxi sa
kakarera.
Mm.
side, tapos binangga nung, yung isang bus na nakatutok dun sa buntot ng isang bus pub, yun ang bumangga.
Mm-mm. Mm-mm.
So, actually, sa mga datos, uh, yun nga, number one cause ng ano, yung driver error.
Mm-mm.
Pangalawa, yung mechanical. Siguro hindi chine-check regularly.
Mm, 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 mm.
Tapos pangatlo, yung road condition.
Oo. Oo, oo, oo.
No, that's why sinasabi namin, wala, well, there's no such thing as a road accident.
<laughs> Oo,
Because it could have been avoided.
Ah, boy, <laughs> tama, oo.
oo. Alam mo ba, minsan ito pa ha, hindi naman lahat ng driver ng mga bus o malalaking sasakyan, may, may ano yan, may tendency manakot yan ng mga maliliit na
You know?
Ay,
motorista eh. Di
Oo.
oo.
ba yung tawag doon, anong
Oo.
Parang
tawag doon?
Mm.
ginigit-git.
Oo.
Parang uh, lalalakihin ka,
Ano tawag doon? Sinisindak ka, di ba? Yung parang
Mm.
lalalakihin ka, oo.
Mm.
tatabi kang ganon.
Oh, manlalalaki ang mga yan.
Nako. Mm-hmm. May caller tayo, si Ferdinand Agbon na, na taga Caloocan. Ferdinand, good morning.
Ah, good morning.
Banat, banat, Ferdinand.
Ako'y suki dyan sa programa nyo, ano?
Apo.
Mm.
At,
Ako'y araw-araw bumabiyahe dyan sa Commonwealth, no? Alas singko pa lang, nandyan ako lagi.
mm-mm.
Araw-araw po yan.
Every day.
Yeah, ako'y motorcycle rider.
Mm-mm.
Ako'y ah, laging dumadaan sa Blue Lane.
Mm-mm.
Mm.
Ang problema po ito yung ating mga buses, no?
Mm.
Ah, parang ahas sa Commonwealth.
<laughs> Ah, parang ahas.
Mm-hmm. Aha, so...
Oh, ngayon, mangyari nga lang, eh, huwag natin hintayin pang M M D A, alas otso papasok para uh, sundin natin ang batas nila, no?
Bantayan. Mm-mm.
Dapat ibalik na yung karapatan ng Highway Patrol, mga pulis, na four o'clock, nandiyan na sila sa kalye ng Commonwealth.
<laughs>
Na manghuli sila ng mga overspeeding na buses like ng Safeway, yung Nova, na muntik na akong patayin nila.
Naku, pinangalanan na talaga ni... Oo.
Mm, talagang alam niyo yung mga bus na medyo
Ni Ferdinand, ano ha?
Ay, eh, araw-araw po ako dyan suki sa Commonwealth eh.
salbahe, ano po?
Eh, ayoko naman maantay yung may marang, yung namatay na judge dyan sa Commonwealth.
Mm-mm. Mm.
Oo nga, meron. Si,
O, di ba?
Professor.
si Chit Simbulan.
Yes, o, yan, kawawa naman po sila.
Si, oo, oo.
Eh, kami mga rider araw-araw. Sana po mabigyan aksyon. Eh, dapat doon pala sa bungad, mayroon na agad na alarma, man- may manghuhuli na para ha, simula sa bungad hanggang dulo, alam nila na mayroong manghuhuli at madisiplina yung
Mm. Mga
Sige.
pagbabiyahe sa Commonwealth.
motorista, oo, ayan.
Ferdinand, pasagot natin kay, uh, kay Senior Superintendent Sindak yung concern mo, ha?
Sasagutin natin.
Ah, salamat, Ferdinand.
Kaya, kaya mo yun, four o'clock.
Kasi oh, actually kaya, oh,
Kaya ba yun?
<laughs> Mm.
mayroon kaming mga nagjo-duty police. Kaya nga po, ah, kaya lang po ang sa mga bagong ah, panuntunan ng P N P, ang ah, primary mandate po namin ay sa anti-carnapping, anti-highway robbery, at anti-hijacking.
Oo. Mm-mm.
Hmm.
Sa crime talaga, oo.
Oho, more on those on those aspects.
So sa traffic, wala kayo masyadong...
Sa traffic, more of traditional.
Mm-mm.
However, ibinalik to noong two thousand eleven yung major traffic incidents or
Oo.
Mm-mm.
accidents. Yun ang ibinalik uli sa H P G.
Okay.
At uh, kung kakailanganin siguro sa tamang uh, panahon at tamang paraan, uh, kailangan namin ipursigihin pa itong pagkakandak uh, ng traffic.
Ano, when you say that, uh, the, nung binalik po yung ano, ano yung major accidents lang ang tinututukan ninyo?
Ang yes, ayun, uh, based on the P N P S O P number two thousand eleven, uh, number one.
Ano yung reactive o proactive?
More of uh, reactive na yon.
Reactive lang, no?
Oo. Pero meron kaming preventive patrols every time.
Oo, oo.
Mm-mm.
Okay.
Hindi lang as uh, as massive or as uh, common ng mga na ginagawa ng kapulisan natin, ng local police at yung M M D A.
Bakit ba mas takot yata ang motorista sa mga highway patrol?
Mm-hmm.
Eh kasi mabigat pag kami ang nakahuli, talagang uh, dire-diretso ho yun.
Walang ano, walang mga, oh, may barel, gano'n.
Hindi, tsaka may, may armas sila eh. Ang, ang M M D A
<laughs>
Hindi.
kasi wala eh.
Uh, minsan knowledge also is important, yung
Ah, tama.
Mm-mm, mm-mm.
competency ng tao. Yung mga highway patrol are well-trained.
Mm-mm. Ano alam niya yung sinasabi niya?
Mm.
Alam niya, pag hinuli ka niya, meron talagang cause yun, may initial
Violation, oo.
Mm-hmm.
violation at alam niya kung anong hinahanap niyang uh, problema.
Prof, sa tingin niyo makakatulong ho yun, yung, yung, yung sinasabi ho ni Ferdinand, ay yung mga highway patrol daw natin, sana alas kwatro pa lang, nandiyan dyan na.
Yeah, siguro makakatulong yon para remind yung ating mga drivers, no, and motorists na uh, to ano to abide by the law.
Mm. Mm-mm.
But at the same time, importante rin na Uh, yung ordinaryong tao, kara, karami, I mean ordinary, even even pedestrians are also conscious kasi kung minsan bawal na nga tumawid, tatawid pa eh.
Mm-mm. Mm-mm. Tumawid, tatawid pa. May
Hindi ba mer, mer,
Mm-hmm.
overpass nga.
meron na nga mga fence sa gitna ng ano, kung minsan, yung mga ganun ba, it's everyone's ano eh, kaya sinasabi namin, hindi lang responsibilidad ng may sasakyan, pati ng mga pedestrians, yung ordinary ano.
<laughs> Oo, oo. Mm-mm. Mm-mm. Kasi minsan, alam mo, eh, pedestrian, nagpreno ka dahil baka mabangga mo siya, eh, may kasunod kang bus, binangga ka ng bus.
Oo. Alam nyo, in other in other
Mm-hmm.
Mm-mm.
countries, kahit na walang stoplight, basta may pedestrian lane, uh, uh, yung mga motorists talagang humihinto.
Mm-mm.
No?
Mm-mm, mm-mm.
Dito, uh, pag nakita lang may tumatawid, minsan uunahan pa eh.
Oo na eh, oo nga eh.
Tara, ta na, tinatakot pa eh, no?
Kaya, I mean, may pedestrian lane na nga doon eh.
Ah, ah, pasalamat muna tayo kay Ferdinand.
Anyway, pas Ferdinand, thank you ha.
Mang Ferdinand, thank you.
Thank you, thank you.
Salamat, Ferdinand. Ha?
Pag-aaralan daw po ng Highway Patrol.
Yes, pero anyway, paigtingin na lang namin ang aming regular uh, mobile patrols
Mm-mm.
Mm-hmm.
para kay Perdi sa request niya.
Oh, salamat po. Sana ho, ma matupad po yan. Ha po.
Mm-mm. Kasi araw-araw si Ferdinand dumadaan dyan, kaya nakikita niya yung mga salbaheng bus driver. Ano?
Ako rin, araw-araw ko dumadaan. Ako, nahahagingan ako madalas.
Hindi ka naman tatakutin ng mga yon, Joel. Takot din nila sa'yo, di ba?
Eh, maliit yung sasakyan ko eh.
Mm-mm. Human error ang itinuturing na pinakamadalas na sanhi ng aksidente. Saan kaya ito konektado?
Maraming uh, posibilidad dyan. Ano po? Uh, unang-una siyempre sa overspeeding, wrong turn, uh, yung, situ- yung sitwasyon ng driver, at yung secondary causes, yung hindi natin pwedeng patunayan basta-basta, yung nagte-text habang nagda-drive.
Inaantok.
Mm.
Naku,
Nako.
Nako, yan.
yan ang pinakamalaking problema natin, yung tumatawag habang nagda-drive, hindi nakafocus yung driver doon.
Oo.
Mm-mm.
Kaya papasok lahat yun sa human error. Lumalabas lang siya as secondary cause kasi hindi naman natin kaagad mahuli.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Hindi gaya ng overspeeding, kita mo.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Uh, pero hindi mo pwedeng makita, it's between the driver and himself kung nag- nag-text siya, kaya siya napabilis o nakabangga. Hindi naman niya agad aaminin yun.
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Alam mo, Colonel, isa sa napansin ko, ah, uh, mukhang may kulang sa enforcement. Kasi makikita mo pa lang, hindi nga nag-overspeed, pero alam mo yon yung, yung reckless talaga, makikita mo, nag-swerve, ako sa, sa, dapat hinuhuli na at that very
<laughs> Oh, swerving niya, di ba?
Totoo yun, totoo yun. Dito
Hindi.
instance, eh, di ba?
ho papasok uli yung highway patrol nga kasi kami yung may mga malalaking motorsiklo na kaya matutulin, na kayang
Ma- matutulin. <laughs>
Hmm, habulin to mga to.
humabol. At uh, binabalik yun na, ngayon ng aming direktor, si General Arasad Subong, na sana mabuhay uli yung, uh, yung mga hagad na talagang silang nanghahabol ng mga mabibilis na sasakyan.
Oo. Oo.
Kasi kami lang may kakayahan ng manghabol ng ganun, yung malalaking motor namin eh.
Mm-mm. Yung sa M M D A, hindi kaya.
Hindi.
Mga medyo mahihirapan lang.
Talagang mahihirapan, oo, mga...
Nahirapan. Kasi pag nakita ng bus driver na hinahabol na siya ng maliit na motor, tutuloy na niya, eh, no?
Motor, oo.
Oo,
Yes.
Mm.
tutulinan lalo. Pero gusto kong, gusto kong tanungin si Professor, ah, may mga may panukalang uh, batas, Professor, na nagpapataw ng mas mabigat na parusa sa mga public utility vehicle drivers na, na masasangkot sa aksidente.
Hindi siya aabot. Na masasangkot.
Do you think that can help?
Mm.
Uh, kasi syempre, sinasabi nila mas, mar- mas maraming buhay ang nakasalalay sa isang kamay eh.
Well, uh, well, para sa akin, uh, Uh, dapat in a way uniform yung ano eh, yung para sa lahat ng motorists, no?
Hindi dapat discriminating.
Hindi lang oh hindi yung parang nakafocus
Uh,
Mm-hmm.
lang sa porky ano sila, porky bus
public utility,
Ah,
driver or
okay.
ah, ah.
public utility.
Mm-mm, mm-mm.
Basta kung maano yung, kasi ang ano dito, nakikita ko lang yung enforcement talaga, no nonsense enforcement.
Enforcement.
Mm-mm.
Uh,
Na kapag nag, at kahit sino pa man siya, kahit mga V I P, kasi kung minsan yung mga V I Ps eh, kung minsan nakakalusot pa eh, parang nag-apologize.
Mm-mm. Oo nga. Oo.
I've seen this myself, ha.
Mm-mm.
Nag-apologize pa yung sumita dahil nakita niyang ano pala ito.
Oo. Sorry po, sir, Congressman.
oh.
Oh, eh, hindi naman, hindi dapat.
Naka-otso yung plaka eh.
I've
Oo lang.
Oh.
seen, in, but in other countries, no nonsense.
Oo naman, sir.
Kahit senador yan, titikitan talaga.
Mm-mm, mm-mm. Ay, di ba, bakit
No?
Dapat ganon.
mga mga big star pa nga
At
Dapat
eh.
at at doon doon talaga pag nakita ng mga ordinaryong mamamayan natin
ganon. Dapat ganon.
Na walang sino-sino.
na ine-enforce ang bata ang batas, walang walang kinikilalang kung sino-sinong sinasanto, kaibigan or may connection, uh, they will respect the law.
Walang kinikilingan. <laughs> Wala, oo. Mm-mm.
Kasi I I I do not believe na tayo, mga Pilipino, ay hindi marunong sumunod ng batas.
Oo, susunod sila.
Kasi sa ibang bansa, yung mga Pilipino <laughs> O F Ws natin, dahil nakikita nila, very strict ang sumusunod eh.
Oo.
Huwag ka na lang lumayo, Professor.
Huwag ka nang lalayo. Sa
Sa
Subic nga lang eh, di ba?
Subic.
Subic, oo.
Oh, Subic. Oh, Subic.
Mm.
Subic. Huwag
O
Oh.
naman tayo lumayo.
bakit, di
Sa
Sumusunod.
ba?
Subic na susunod.
Subic lang eh.
Sumusunod sila.
Tayo na ba?
Oo.
Sabihin ko, tayo na ba? Hindi pa.
<laughs>
First ano, di ba? May, may, may ganun eh. Kung sino nauna doon sa, sa linya eh, ng go-go.
Oo. Mm.
Eh, ano kaya masasabi ng mga kababayan natin kaugnay ng mga aksidente sa kalsada?
Alamin nga natin ang panlasa ng masa mula sa ating guest anchor, si Cesar Apolinario. Cesar!
Talagang guest anchor. Dapat special guest anchor.
<laughs> Special, yan.
<laughs> Alam ng partner ko yan.
Special.
Partner, alam mo, sobrang...
So, ano ang aksidente dyan?
Nag Sandali, ma, sandali lang, sandali lang kasi may, may napansin lang ako sa itsura mo. Sobrang ganda mo ngayon, partner, ha.
Alam mo, wala ako ipapakain sa'yo dyan dahil nasa kalsada ka.
Nakaka-good. <laughs> Nakaka-good vibes.
Dito nga wala kaming tinapay eh. Oo. Mm.
Pinag-uusapan ka ng mga crew dito. Ang ganda-ganda mo. Ha?
Sabihin mo, mamaya na maglilibre. Ano na? Ano na sitwasyon dyan?
Ay, anyway, kidding aside, alam mo, eh, uy, yung kagandahan mo, hindi kidding aside, yung totoo yun, ha.
<laughs> Mm.
Pero yung tawanan natin, eh, isang tabi lang muna natin. Pero alam mo, etong uh, Commonwealth, Susan, taga San Mateo ko eh.
Oo.
Uh, thirteen years na araw-araw dinadaanan ko to. At uh, parang, para sa akin, napaka-unfair, no, na sabihin na killer highway, yung, yung highway ba ang may kasalanan ng mga aksidente? Parang yun yung lagi sinasabi ng mga tao, uh, binansag ang killer highway. So dapat palitan na raw eh. Dahil mostly daw yung mga accident ang gumagawa naman, gaya ng sinabi, pinag-usapan nyo kanina, human error daw, no? Tapos uh, yung iba, kapabayaan talaga ng mga driver. Pag dumaraan ako rito, normally, ang kailangan lang talaga rito parang yung defensive driver eh, di ba? Yung parang, yung pagdadrive mo, dapat Uh, isipin mo yung kapakanan ng marami at yung sarili mo. Kumbaga kung may mga magkakat sa'yo, hayaan na, wag nang habulin or wag susundan yung mga may maling ginagawa, di ba? Like yung sinasabi nung sixty kilometer per hour na lang dito, pero minsan, sana malaman ni na sir yung mga bisita natin dyan. Araw-araw sir, nakakita ako rito ng more than eighty kilometer per hour na takbo ng mga <laughs> bus. Tsaka minsan yung mga, na, mga motor, yung mga single motor na dumaraan. Uh, yun yung medyo nagkakaroon ng problema rito. Minsan pag na, nadadaan ako rito sa loob ng isang linggo, nakakita ako ng limang aksidente at ang laging na-aksidente yung involved ay bus or motor. Well, uh, sabi nga human error. So ingat-ingat na lang dito sa Commonwealth. Pero Sansu and uh, Joel, nakausap natin tong uh, mga matatagal na rito sa Commonwealth at uh, sinasabi nga nila, gaya ng sinabi ko, no, sana hindi na lang tawagin na killer highway dahil wala namang may kasalanan na aksidente. Aksidente nga eh, di ba? Dapat daw ingat-ingat. Ito yung mga sinabi nila na dapat gawin. Na, na napapansin nyo ba yung accident dyan? Kayo, ilang beses na kayo nakakita ng accident dyan? Ikaw?
Eh, hindi ko po mabilang.
Marami na. Mga ilan na?
Marami na po.
Tingin mo lang.
Basta marami na po.
Sampu, dalawampu.
Hindi lang po, hindi lang.
Nakita mo lahat yun. Sa bagay, lagi ka rito sa tricycle eh, no?
Oo. Oh.
Nababalitaan lang ang iba.
Na hindi na pupuntahan.
Hindi.
Pero anong tingin yung dahilan? Bakit? Dahil ba sa malawak siya o dahil matitigas ang ulo ng mga motorista?
Sabi natin, matitigas ang ulo.
Ano yung tawag nila sa Commonwealth? Dati?
Danger zone.
Danger, da?
Danger zone.
Danger zone ba?
Killer Highway.
Killer Highway.
Killer Highway.
Daw, di ba? Pero parang ang pangit pakinggan, ano?
Ah, pangit, pangit.
Tingin mo, dapat bang tawagin Killer Highway ang Commonwealth?
Hindi naman siguro talaga kasi pangit naman talaga tingnan pag sinabing Killer Highway. Kasi nasa kwan yan eh. Nasa mga driver lang yan eh.
Nasa driver. May, meron ka bang tip sa mga sa mga driver para iwas aksidente?
Yung ano, yung, tawag to, blow bag ba yun? Blow bag?
Blow baguettes. Ba- bago na eh, di ba?
Oo. Oo.
Oo, alam mo yon.
Yung checkin yung preno.
Oo. Ano yung B? Brake. Oo, ano pa? L.
Hindi ko kasi nakaka...
Langis.
Oo, yun.
Ah, lights.
Oo.
So, ano yung O? Sa blow baguette.
Ano? Oil?
Oil. Ayun.
Mm, Ha?
Yung uh, B. Yung B. Kasi bagets na, hindi na blow bag eh.
Mm.
B.
Yung
B.
population, pollution, yeah.
Ha? Hindi, ata. Naku. Ano nga ba yung B?
Eh,
Ikaw. O, ano yung A?
A.
Aircon ba?
Aircon yan, aircon. <laughs>
Parang wala ata yung aircon.
Ah, air, oh, hangin, no?
Air! Air, di ba? Ah, bagets. G.
G. Gas.
Gas.
Gas, gas, gas.
<laughs> Gas.
Ayan. Blow bagets, yun ang dapat daw nating tandaan. Hindi na blow bag, Sansu, ha. U- uulitin ko lang, isa-isahin ko kasi may mga hindi tayo nabanggit. Batteries, yung B, blow bagets. Batteries, light, oil, water, brakes, air, gas. Eh, sabi niya guts, siguro <laughs> dapat din. Engine, tire, at saka self. Ibig sabihin, intindihin or i-check yung sarili. Kapag lasing, wag na mag-drive. Pwede namang uh, tumabi sa gilid, di ba? Tapos, you know, or kung magte-text, wag na mag-text sa gitna kasi yan yung aksidente minsan nangyayari dahil sa mga mahilig mag-text or mag-tweet, di ba, Sansu?
<laughs> Ikaw yun.
<laughs> Ako na naman!
<laughs> Oo, ikaw yun.
Sinabi, oh.
Mm. Di mo nga, nagre-report ka, hawak mo yung cellphone mo, oh, di ba?
Ay, hindi, ano to?
Mm.
Kailangan lang meron akong kopya kunyari.
Ano? O, wala ka naman binabasa dyan.
Ah, oy, ito, sabihin ko ha.
Oo.
O, sabi rito, ang Pateros ang may pinakamababa na, na report na road accident sa Metro Manila, Susan.
Ano? Kasi liliit ng kalsada doon.
O, ang sinasabi nito, eighteen accident ka, zero fatality. Alam mo ha, <laughs> binubuking mo ako, partner ha.
Props mo lang yan eh.
<laughs>
<laughs> Salamat, Cesar.
Okay, Sansu, balik sa inyo.
Oh, thank you. Sir, narinig ho natin yung iba natin mga kababayan, parang talagang kulang sa ano pa rin, ano, yung iba kaalaman.
Opo.
Sa tingin niyo po, ano dapat natin gawin dyan?
Totoo yan. Ano mo, tama yan, Susan, sinasabi niya. Minsan hindi rin lawak ng kalye, mas kitid naman ng kalye ang problema. O yung mga maling pagkaanggulo, kurbada ng kalye.
Oo. Ang tawag doon, uh, engineering naman yan.
Engineering natin ulit. Sa engineering na naman tayo.
Oo, yung pinag-uusapan natin, yung mga may pedestrian nga, isang, oo, kailangan ayusin.
Oh, kaya doon lang talaga tayo iikot sa tatlong E na yan. Eh. Yung education, enforcement, engineering.
Mm.
Maayos yun. At least ang mapapayapa ng ating traffic management.
Mm-mm. Kasi sa ibang bansa, ganun eh, nakikita natin yung mga tama ang disenyo eh, no?
Opo, opo.
Mm-mm. Di, kayo po, sir, tama po ba, Prof?
Oo, oo, tama. Oo, importante 'yon kasi nagiging ano din kung mali yung disenyo, gano'n, o kaya walang proper signs, gano'n.
Mm-mm. Mm-mm. Eh di, oo, oo, oo.
Mm.
Dito nga lang sa Commonwealth, yung napakaano ho dyan eh, kasi may Commonwealth Market. Eh, may mga mamimili. Ang daming bitbit, ang bibigat. Eh, isang kilometro layo nung, nung pedestrian, tatawid na lang siyang gano'n, di ba? Tapos yung mga
Tama.
Mm.
tricycle, naku, ang tutulin.
Oo, totoo yan.
Mm.
Mm-hmm. Angkas-angkas hanggang bubong, yung mga bata, yung mga estudyante, di ba?
Mm. Mm. Tsaka kung minsan yung mga may mga tricycle hindi sinusunod yung lane eh, counter ano, nagka-counterflow sila, parang as if they're exempted from the flow of
Ay, oo, sir. Mas malalakas ang loob.
<laughs> From the flow of
traffic.
<laughs>
traffic.
Counterflow, kasalubong.
So, speaking of ano, implementation, enforcement ng batas, yung mga, yung mga tricycle dapat hindi nakakabiyahe sa Commonwealth, sa mga major highway, hindi ba?
Mm, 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 mm.
O, pero bakit ang dami pa rin nila, sir?
Uh, yun, ang problema kasi isa pa yun, na, siyempre na-localize na, di <laughs> nasa poder na yun ng local governments po natin kung
Mm.
Mm-mm-mm.
paano nila to, disiplinahin ng mga tricycle.
Didisiplinahin. Oo, oo, oo. Para, kasi ako, pag nakikita ko may mga bata hanggang bubong, nakalikod, nakaangkas sa likod, hindi ba?
Mm.
Ay, nako, talagang nakakatakot.
Mm, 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 mm.
Sir, final message ho natin?
Ayun. Uh, of course, iba yung pag-iingat po sa lahat ng mga motorista. Huwag po kayong magdadrive na may diferensya yung inyong mga sasakyan. At uh, higit sa lahat, more than the vehicle, kayo. Yung pagkatao nyo na dapat kayo po'y uh, handa at buong loob at nasa wastong uh, kondisyon bago kayo Sumampa doon sa manibela.
Mm-mm.
At malaki pong responsibilidad po ang uh, pagmamaneho.
Mm-mm. Okay, maraming salamat po, Police Senior Superintendent Raven Sindac. At Prof, um, final message po natin.
Well, ang final message namin ay gawin natin pong karapatan ng bawat Pilipino ang uh, road safety, no?
Mm-mm.
At uh, kung gusto niyong makipag-ugnay sa amin, uh, yung Families of Road Victims and Survivors, nasa Facebook po kami.
Mm-mm.
Meron kaming ano doon, website.
Y- oo, yung mga
You can, oh, it's open to the public, no?
yung gusto mo maki ano sa inyo, lalo na yung mga biktima po ng mga aksidente, mga road uh, accident.
So, maki sa amin. Oh. Opo, opo, opo.
Okay, maraming salamat po, Professor Roland Simbulan. Ito